Pwede ba ako mag-apply ng janitor sa Saudi Arabia o housekeeping kahit konti lang ang English ko? Yun ang pag-uusapan natin ngayon, mga Kabs. Hi, ako si Kabos na vlogger, housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. Sa video na ito, pag-usapan natin ang matagal ng kinakatakutan ng ating mga kababayan na mag-apply ng housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia dahil takot sila magsalita ng English o takot sila magkamali na isagot yung uh, English dun sa mga employer na mag-interview sa kanila. Dahil may mga kababayan tayo na mga nag-comment sa ating video na Tagalog ba daw ang isasagot sa mga employer na mag-interview sa kanila? Tagalog ba daw ang isagot sa mga question, sa mga tanong ng employer kapag ini-interview na sila? Hindi kayo nag-iisa, mga Kabs, dahil dati ganun din ang naramdaman ko. Takot din ako magsalita ng English, baka mapahiya ako, baka yun din, mga Kabs, ang kinakatakutan ko dati, mga Kabs, na magkamali ako pagsagot sa mga tanong ng employer. Baka hindi ko masagot, hindi ko mabigkas ang mga gusto kong sabihin sa employer, mga Kabs. Kaya natakot ako mag-apply dati, mga Kabs, sa Saudi Arabia. Kung ano daw isasagot, Tagalog ba daw? Kung sa local ka mag-apply, mga Kabs, Tagalog talaga isasagot mo. Pero pag dito ka na sa bansang Saudi Arabia mag-apply, mga Kabs, English talaga ang isasagot mo, mga Kabs. Kasi hindi naman sila makaintindi ng Tagalog, English talaga. Pero huwag kang mag-alala, mga Kabs, at huwag kang mangamba dahil hindi rin naman sila fluent mag-English, mga Kabs, kagaya ng mga British, mga Amerikano. Kagaya rin sila sa atin, mga Kabs, minsan uh, nagkamali din sila, minsan nag-iisip din sila kung ano sasabihin nila kasi may kanya-kanyang lingwahe naman. Ang, ang lingwahe nila dito, mga Kabs, hindi naman English, laging Arabic ang lingwahe nila. Kaya gaya sa atin, mga Kabs, ang lingwahe natin ay Tagalog, lagi tayo nagtatagalog. Kaya pagdating sa English, mga Kabs, medyo mahirapan din tayo. Pero mas maganda ang Pilipino, mga Kabs, nakaintindi ng English at nakabigkas ng English. Kaya ikum- ikumpara natin sa ibang mga lahi. Kaya kung napanood mo itong video na to, tapusin mo, mga Kabs, dahil tuturuan kita paano makapasa sa interview, paano hindi kabahan, paano i-relax mo yung sarili mo pag nasa interview ka na ng employer, mga Kabs. Gaya ng sinabi ko, mga Kabs, hindi rin sila fluent mag-English kagaya natin. May mga tanong lang talaga sila tungkol sa interview, tungkol sa posisyon mo nga applyan, tungkol sa trabaho mo, kung anong a-applyan mo. Yun talaga, mga Kabs, ang itatanong nila. Kaya English ang sasabihin nila sa'yo. At English rin ang sasagot mo, mga Kabs. Hindi man pwede Tagalog kasi <laughs> hindi nila maintindihan yung mga Kabs. Hindi rin kayo magkaintindihan. Tsaka ito pa, mga Kabs, huwag kayong mangamba kapag kayo ay nasa interview na. Wala silang ibang tatanungin, mga Kabs, kundi ang nasa resume. Na mga Kabs, yun lang talaga ang itatanong nila sa inyo. Kung anong trabaho mo dati, kung anong mga posisyon meron ka, saan ka nanggaling na kumpanya, ilang taon ka na nagtrabaho sa kumpanya, yun ang mga itatanong nila, mga Kabs, doon sa resume mo. Kaya huwag kang matakot.
At saka ito pa mga Kabs, hindi kayo aabot ng isang oras sa pag-interview. Limang question or thirty minutes, tapos na yung usapan mga Kabs. Doon mo na malalaman kung pumasa ka o hindi. Kasi pag pumasa ka mga Kabs, papirmahin ka kagad ng kontrata. Pag hindi ka pumasa, sabihin lang nila sa'yo, I will call you. Or sabihin nila sa'yo, tatawagan na lang kita. Bibigyan ko kayo ng tips mga Kabs paano pumasa sa interview pag dito kayo pupunta sa Saudi Arabia. Bawat salita nyo mga Kabs, lagyan nyo ng action. Ganito, ganyan, ganyan. Para malaman ng employer na talagang seryoso kayo sa trabaho na in-apply nyo. Seryoso kayo sa pag-apply. Lagyan nyo ng action mga Kabs. Kasi dito mga Kabs, pag nagsalita sila mga Kabs, lagi silang may action. Ganyan, ganyan, ganyan. Kaya mga Kabs, para mahikayat nyo, makumbinsi nyo ang employer mga Kabs na seryoso kayo sa in-apply ng trabaho, lagyan nyo ng action ang bawat salita nyo mga Kabs para makatulong ma-hire kayo mga Kabs. Ngayon mga Kabs, bibigyan ko kayo ng five question, halimbawa lang ito mga Kabs. Pagpasok nyo pa lang dun sa opisina ng mga employer, pag upo nyo pa lang mga Kabs, madalas sila sasabihin, how are you? So ganito yung sasagot mo mga Kabs. I'm okay sir. I'm fine. Yan ang isasagot nyo mga Kabs. So may English na kayo mga Kabs. Kasunod na mga tanong mga Kabs, halimbawa sabihin nila sa inyo, what is your name? Sabihin mo mga Kabs, my name is. Sabihin mo mga Kabs kung babae ka, na my name is Tikla Demetria. Yan ang kasag yun ang isasagot mo sa kanya mga Kabs. Kung lalaki ka naman mga Kabs, sasabihan ka ng employer, what is your name? Sabihin mo mga Kabs, Faustino Maluloyon. Yan ang sasagot. My name is Faustino Maluloyon. Gaya ng sinabi ko mga Kabs, simple lang naman sila mag-English. Saka hindi sila talaga fluent mag-English na tuloy-tuloy talaga gaya ng mga Amerikano at saka British. Kaya huwag kang kabahan. Kahit kaunti lang yung sasagot mo, ilang stanza lang sasagot mo mga Kabs, wala silang question doon, wala silang problema doon. At saka hindi sila marunong mag-criticize mga Kabs. Hindi sila marunong mamintas gaya ng mga Pilipino, mga kababayan natin na wrong pronunciation ka, mali naman yung English mo. Hindi sila ganun mga Kabs. Kung ano yung sinasagot mo mga Kabs, ang kadalasan nilang uh, answer, gumaganon-ganon lang sila mga Kabs. Halimbawa mga Kabs, pangatlong tanong. Sabihin ng employer mga Kabs, do you have experience about the housekeeping job? Kung mayroon kang experience mga Kabs, sabihin mo, yes. Kabs, yes sir. I work in Reliance Company for two years experience. Yun ang sabihin mo kaagad mga Kabs sa employer. Para sa kaalaman ng iba mga Kabs, ang sinasabi kong employer, yun nag-i-interview sa'yo. Ang employee, tayong mga nag-a-apply mga Kabs, para malaman ng ating mga kababayan. Halimbawa, ito pa ang tanong ng employer mga Kabs. How do you know this opportunity or job?
Sabihin mo, I know this job for my friend or I know this job for Facebook ads. Kasi minsan mga Kabs, nagpo-post sila sa mga Facebook. Minsan naman mga Kabs, walk-in. Ang walk-in ibig sabihin nun, in-applyan mo lang siya doon sa opisina. Yun ang sinasabing walk-in. Minsan naman mga Kabs, through email ang applyan. Kailangan marunong ka mag-computer, marunong ka na mag-send ng email. Minsan kadalasan mga Kabs, ganyan. Tapos papuntahin ka sa opisina nila, papuntahin ka sa opisina sa Pilipinas for face-to-face interview. Yung face-to-face interview mga Kabs, ibig sabihin, harap-harapan kayo na mag-usap. Kaharapan mo siya, magtatanong sa iyo mga Kabs. Yun ang face-to-face interview. Meron din mga Kabs, messenger interview. Iba-ibang paraan ng mga employer mga Kabs kung paano sila mag-interview. Itong panglimang tanong mga Kabs, simple lang talaga to. Kadalasang tinatanong nila to sa mga Pilipino na nag-apply ng mga trabaho. Kahit anong posisyon, housekeeping man yan, maging driver man yan. Ang tanong na ito ay ganito. Why do you work Saudi Arabia as housekeeper? Kasi tinatanong din sa akin to mga Kabs dati. Bakit ka daw mag-apply sa Saudi Arabia bilang housekeeping? Pag mga ganitong tanong mga Kabs, kailangan mo ng konting feeling para makumbinsi mo ang employer, ma-hire ka niya, maawa siya sa'yo. Ibaba mo yung pride mo dito mga Kabs. Alam niyo naman mga Kabs na nagtatrabaho tayo para sa ating mahal sa buhay, para sa ating pamilya, para sa ating magulang. Kaya ganitong sasagot mo mga Kabs. I want to work Saudi Arabia because I want to help my father and mother or I want to help my family. Ganon yung sasagot mo mga Kabs. Kasi pagdating dyan mga Kabs, maawain ang mga employer dito sa Saudi Arabia kasi nagtatrabaho ka para sa iyong pamilya. Ito pang isasagot mo mga Kabs. I want to work Saudi Arabia because of my family future. Para sa kinabukasan ng iyong mga anak, sa iyong pamilya. So yun ang limang tanong mga Kabs na halimbawa na binibigay ko sa inyo. So, pero ang pinaka-importante talaga mga Kabs bago kayo mag-apply dito, kasi English nga ang labanan dito ng kaunti, Englishan nga, mag-practice talaga kayo mag-English mga Kabs kahit putol-putol, unti-unti lang mga Kabs. Kumbaga, kahit English kamatis lang mga Kabs, pag-practicean nyo muna bago kayo mag-apply. Kasi ako mga Kabs, ranas ko rin yung nabubulol ako sa pag-English. Hindi ko alam ang sinasagot ko. Di ko alam, iniisip ko pa yung sinasagot ko mga Kabs kung ano English sa ganito, English sa ganito. Kaya ang tip ko sa inyo, bago kayo mag-apply, mag-research kayo. Mag-English-English na kayo mga Kabs sa salamin. Doon kayo mag-English-English. Practicein nyo yung sarili nyo mga Kabs mag-English para masanay kayo pagdating doon sa employer, kayang-kaya nyo na sagutin yung mga tanong. Mga simpleng English na naman, hindi naman kailangan malalim mga Kabs. Masagot mo na ng konti yung interview at saka tanong sa'yo mga Kabs, ma-hire ka na nila.
Ito pa mga Kabs, tatanungin kayo ng employer na halimbawa, nga dagdag tanong lang naman to mga Kabs, masipag ka ba? Sabi mo, yes. Maasahan niyo po ako sa trabaho. Hindi ka ba natutulog? Sabi mo, sabi mo, no, that is not my attitude. I am a hard working. Ibenta mo yung sarili mo mga Kabs para ma-hire ka talaga ng ating mga employer. Pero alam naman ng mga employer natin mga Kabs dito sa Saudi Arabia na masipag talaga ang mga Pilipino nagtatrabaho. Kaya nga hinahire lagi ang mga Pilipino dyan sa Pilipinas mga Kabs kasi nagtiwala sila sa kakayahan natin at sa galing nating mga Pilipino. Minsan mga Kabs, pag nagtatanong sila, may mga employer na ipapademo sa'yo, i-explain sa'yo mga Kabs kung paano ka maglinis. Halimbawa, how to clean a window. What uh, materials do you use? You know, paano ka daw maglinis ng mga bintana? Anong mga materyales ng mga panlilinis ang gagamitin mo? So, explain mo sa kanya mga Kabs kung anong nalalaman mo, kung dating trabaho mo, kung paano ka maglinis. Ito pa mga Kabs, yung mga tanong ng mga housekeeping. Halimbawa, what is the responsibilities and duties of housekeeping? Ano daw mga responsibilidad ng mga duty ng mga housekeeping? So, ang responsibilidad ng mga housekeeping at mga duties, duty on time, maintain the cleanliness of the area, yun ang mga duties and responsibilities sa mga housekeeping. Don't be late, uh, huwag kang malate. Para ito pa mga Kabs, mga example ng mga tanong. How to clean a toilet? What chemical do you use? O, paano ka daw maglinis ng toilet, ng banyo? Anong mga chemical ang ginagamit mo para malinis mo? So, sabihin mo mga Kabs, uh, for cleaning of the toilet, I use chemical toilet bowl cleaner. Yung mga ganyang chemical, mga Domex. Yung mga alam mong chemical mga Kabs sa ginagamit mo sa previous mo na trabaho, yun ang i-apply mo mga Kabs. Kasi, yun nga, sabi ko sa inyo, kung ano yung ina-apply niyo posisyon, yun din itatanong ng employer sa inyo. Ito mga Kabs, importante ito kasi tungkol nga sa housekeeping ang applyan mo, itatanong sa iyo mga Kabs kung anong mga makina ang alam mo, anong mga machine ang ginagamit mo. Ah, sabihin sa employer mga Kabs na, give me machine that use in housekeeping. So, ano bang ginagamit niyo mga makina dun sa previous yung trabaho, sa dati mong trabaho? Ano bang mga ginagamit niyo dun mga makina? Yan ang sabihin mo sa kanya mga Kabs, ipapaliwanag mo. Ah, polisher, buffing machine, scrubbing machine, vacuum cleaner machine. Pag sabihin naman niya mga Kabs, do you know how to operate this machine? Sabihin mo kagad, yes. So yun po mga Kabs ang ating tips na ginagawa para sa ating mga kababayang housekeeping na gustong mag-apply ng housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. Huwag po kayo mangamba, huwag po kayo matakot. At saka ito pa mga Kabs, pagdating dito sa Saudi Arabia, hindi naman kayo agad isasalang ng kung saang mga area.
May orientation pa kayo mga Kabs ng mga dalawang araw, tatlong araw, bago kayo bibigyan ng mga area. May training pa kayo tungkol sa mga fire safety. May mga seminar din dito mga Kabs, kaya hindi kayo mangamba na wala kayong matutunan, hindi nyo alam. Matutunan nyo dito pagdating nyo dito sa trabaho or dito sa bansang Saudi Arabia. Kasi ang bawat kumpanya dito mga Kabs, may kanya-kanyang training na yan mga Kabs. Bago kayo isalang sa mga area, kung saan man kayo ma-area, halimbawa sa hospital, sa mga on-call cleaner, may mga training naman yan mga Kabs, kaya hindi kayo mangamba. At saka yung training na yan mga Kabs, huwag kayong mag-alala dahil bayad na po yan. Kasama na po yan, tatakbo na po yung metro dyan sa inyo. Tatakbo na po yung sweldo nyo by monthly. Kung magkano pinag-uusapan na sweldo nyo sa inyong kumpanya na ina-applyan mga Kabs. Okay mga Kabs, bago matapos ang video natin, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa ating channel para ma-notify ka sa mga video na aking gagawin. Maraming salamat sa iyong panonood at suporta. Ako si Kabos na Vlogger.